Isa sa mga garden plant natin dito ay ang ating gold. At ito ang kauna-unahang bunga niya after 6 years. So, pwede na tayo makapag-harvest ng coconut. So, meron tayong 1, 2. Ang ganda, oh. Abot kamay lang siya. 1, 2, 3, 4. Dito sa kabila naman, tatlo lang. Tapos dito, apat. Check out natin. Pwede na ba ito? Ang ganda, no? Ayun. Ganito pala katigas kung kukunin. Hindi lang pala madali. Oh, ayan. Nakuha natin ang ating coconut. Halin sa puno nga tama kanubo. Kita magainom ka aton gin-harvest. Ito. Ayan. Ang kauna-unahang coconut naton dya. Our first golden coconut fruits. Ayun. Wow. Wow, makainom kita ka aton nga first coconut juice naton. Matamis, katamis. Check out natin naman. Ayun. Natadtad. Wow. <laughs> Walang laman. Waray ti sulod.
At least nakapag-drink tayo ng fresh coconut juice natin. Yan ang ating first coconut na itinanim dito. Medyo madami-dami tayong itinanim dito sa area na ito. Ayan ang mataas na yan eh. Yan ang pinakamataas natin. Na 8 years na yan. At continue ang kanyang pagpamunga. Doon din sa kabila.